Dalawang ikot tayo. Sarap. Break muna tayo dyan.
Yon mga idol, nag-uumapaw na umaga muli sa inyong lahat. Andito na naman tayo. Halos 3 days tayong hindi nakapag-vlog. Andito na naman si Idol MRA BRON TV.
Bagay, nakakadalawang kilometro na ako simula sa bahay.
Kasama natin ngayon ang Team LPC, si Boss Danny at si Idol Leo. Pupunta tayo ngayon ng Vermosa. Papawis ride lang para hindi naman tayo laging nababakante sa loob ng bahay, okay? Let's go! Salamat sa inyong lahat! Let's go! At yun mga idol, dito tayo dumaan sa loob ng BF Homes, sa BF Homes Las Piñas. Okay, good morning muli sa ating lahat. Let's go!
When you look around. Tama yung ganyan, 20, 21.
Super ganda ng panahon, no? Sarap ng sikat ng araw, saktong-sakto lang sa gagawin nating ride sa araw na ito. Let's go!
A few minutes later.
At ayan mga idol, nandito na tayo sa Daang Hari. Daang Hari Las Piñas. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagpadyak. Let's go! Mga idol, Subscribe naman ang ating YouTube channel, MRA BRON TV. Sa lahat ng mga nag-subscribe na at magsusubscribe pa, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Hindi kayo makakalimutan ni Idol MRA BRON. Let's go! At mga idol, sa lahat ng mga gustong magpa-shoutout, comment down below lang mga idol at babasahin natin lahat ang inyong mga shoutout, okay? Salamat muli sa inyong lahat. Let's go! Ayan, nandito na tayo sa paborito nating lugar sa Daang Hari, dito sa maraming puno ng akasya. Sa malilim na feeling mo talaga nasa probinsya ka talaga. Okay? Let's go!
Sana all.
Tira! Sige pa!
Sige, ahon Leo, ahon! Sige, let's go!
Ubos, pati pantubos. Tubig ka kan tubig eh. Ha? Ang haba ng traffic oh.
Ayan, nandito na tayo sa Villar City. Napakaganda ng daan dito, super lapad. Okay? Let's go!
Ayan, lusong naman tayo. Sa mga lulusong dito sa lugar na to, ingat-ingat tayo. Kasi sa bandang gitna nito, merong may butas, lalo na pag naka-road bike tayo, baka madali tayo. Titilapon tayo dyan kapag nadali tayo niyan. Kaya iwas-iwas tayo, tingin-tingin tayo sa dadaanan natin ha. Sige, let's go!
Delikado yung bakal na yun sa gitna.
A few minutes later.
At ayan, nakapasok na tayo dito sa loob ng Vermosa. Laps lang muna tayo dito, tapos sabay uwi na rin tayo, diretso tayo ng C5 Tambayan. Parang gagawin lang namin, dalawang beses kaming iikot dito, tapos let's go na, let's go home.
Si Boy nandito kahapon. Wala ko nun. Sino yun? Parang may mga alalay pa. Morning!
Yung ano, yung dinaanan natin ni Boy Speed.
Oo, yan, dyan. Doon sa kabila. Pwede rin dyan.
Yan, di ba ang labas natin?
Oo, doon sa dulo.
Pag-ikot natin, ganun tayo.
Si Almira, si Gion Reyna.
Patag lang ano, Leo?
Patag dagat naman.
Patagilid. <laughs> Patagilid.
Ito, tip lang ha, sa mga first time lang na pupunta rito sa Vermosa.
Dulo na tayo, dulo.
Kung pupunta kayo dito sa dulo, maghanda na kayo kasi medyo yung banayad na ahon dito, medyo may kunat. Makunat to, kaya kailangan na may ensayo ka pa rin kung pupunta ka rito sa Vermosa.
Sarap, Leo.
Okay?
Ha?
Let's go!
Lumpo. <laughs> Lumpo ka na. <laughs>
At yun, pagkagaling nyo sa dulo, sa banayad na ahon, may balik naman yan, may lusong naman yan. Yan ang masarap dyan, yung lusong pabalik, okay? Let's go!
Kahapon nandun ako. Ganda ng view eh.
Tumama ako sa loto, 100 million.
<laughs> Biling ko kalahati nito. <laughs>
Papatayo
Papatayo ako sa bunga.
Mga ano, mga kami.
Dalawang ikot tayo. Sarap.
Break muna tayo dyan.
Ayun, nakarating na naman tayo dito sa dulo, kaya lusong na naman tayo. Dire-diretso na to hanggang sa pag-uwi na natin. Kaya let's go! Good morning uli sa ating lahat.
Ah, lakas pa rin ng hangin, oh.
Kilala, angas ako. Pagoda.
Ha?
Pagoda.
Pagoda tragedy.
At ayan mga idol, dito na tayo dumaan sa shortcut na dadaanan natin. Dito na tayo sa may likod ng La Salle. Didiretso na tayo sa Pag-asa. Okay, let's go. At yun, nandito na tayo sa Molino Avenue. Diretso tayo sa Zapote. Tapos, diretso na tayo ng C5 Tambayan. Okay? Let's go!
Permis, 38, 37, 38, 40, 40, 41, 41, 40. Try mo hanggang 50. <laughs> Na tayo sa Pote. Sa Pote, Baclaran, Baclaran sa Pote. Alabang, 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 Alabang. Okay, let's go.
A few minutes later.
At yun mga idol, nandito na tayo sa C5 Extension. Hanggang dito na lang ang ating maiksing vlog. Sana magustuhan ninyo mga idol. Tatambay na tayo dun sa ating paboritong kapihan kay Annalyn Kapihan. Okay? Salamat sa inyo ulit. Shoutout sa inyong lahat mga idol. Ingat-ingat lagi kayo sa inyong mga ride. Let's go!
Ito yan.